Guys, di ata diri ron sa baybayon guys kay atong gitan-aw kay basin kung lalaki yung dagat mag high tide. Nandito pa naman yung mga bangka natin guys sa gilid. Ayan guys, oh. Kaparada lang yung mga bangka natin guys. Diyan muna yan guys kasi hindi pa tayo makapunta sa laot. Ayan, kasama ko yung aking anak. Sumama siya para makita rin niya yung mga alon. Ayan guys, oh. Lalaki na ng mga alon guys. Oh. Hindi na tayo makalaot. Kasi lumaki na yung mga alon. Maalon pa sa, doon sa malayo. Ayan, oh. Puti-puti na. Puti na mga alon guys. Papunta doon. Ayan, oh. Ayan guys. Maalon na. Ito na yung dagat guys. Ano na lang, mga ano tayo ng mga isda guys. Yung lambat na lang doon sa gilid ng doon. Sa may mga bato. Doon tayo guys. Yun na lang yung ano natin para makakuha tayo ng mga isda. Hindi muna tayo pwedeng magbangka
Wala, nabasog din sila bibi mao pao.
guys. Kulay brown na yung dagat guys dahil sa baha. Kasi ngayon lang tumigil yung ulan guys. Kahapon pa to, ulan ng ulan. Gabi, umaga. Kaya ganyan nangyari guys. Ayan oh, kulay brown na oh, kulay brown.
Nine blues and nine brown.
Kulay brown na yung dagat guys.
Guys.
Ayan guys oh.
Uy, guys! Guys!
Ayan, may ibon pa. May ibon pa guys, naghahanap ng makakain.
Malaki siya ulo.
Ayan, oh. Dalawa sila guys, dalawa.
Kita silang pagkain, guys. Kahanap sila ng pagkain.
Hanap ng makakain. Tayo. Lalaki na talaga ng mga alon guys. Dito pa naman ako dati guys. Pa ano na ako, papunta sa dito sa Daplin ba. Ah, Padunggo na guys ba. Tapos ganyan yung mga alon, malalaki pa dyan. Yung sinakyan kong bangka, tumaob. Yung mga huli kong isda, lahat ubos, wala nang natira kasi tumaob yung bangka. Pati pa yung mga gamit ko pang dagat, nawala. Tapos yung ano, yung mga isda, yung kutsilyo ko, natapon sa dagat lahat.
Ayan oh. Ah, ganyang alon guys. Kasi naalanganin ako sa pagdaong. Ayun. Lumiko ako kasi gusto ko pang bumalik para kasi naalanganin ako sa pagdunggo. Eh, pagliko, hinampas ako ng malaking alon guys. Yun, tumaob yung pambot. Sinakyan ko, nasira. Nabali yung tinatawag na pamawong. Saka yung palatik, nabali. Dito kami, dito guys. May mga malalaki pa talaga na alon dito guys. Kaya, pag ganitong panahon guys na maalon, maraming nagpupunta dito, mga dumadayo. Doon sila oh, doon banda guys oh. Nagsusurfing, ang daming nagsusurfing dyan guys, mga dayo. May mga Amerikana, Amerikano. O kayo mga mahilig dyan magsurfing, kung hindi, kung gusto nyo magsurfing, magpunta na lang kayo dito sa Silago. May lugar tayo na pwedeng pagsurfingan doon. Ang ganda doon kasi walang bato. Maganda doon magsurfing guys. Pag hindi pa kayo nakapunta dito guys, yung mga mahilig magsurfing dyan, dito na kayo sa Silago.
<laughs>
Kasi may magandang ano dito pag magsurfing. Lalo na ngayon, malakas yung ano, alon. Kasi doon maganda daw yung magsurfing, yung maalon.
Guys, lakas ang hangin, malupad sila.
Sa mga marunong lang magsurfing. Pero ako, hindi ako marunong magsurfing. Kaya i-share ko na lang sa inyo yung mga marunong magsurfing dyan. Mga nasa ibang lugar. Kung gusto nyo magsurfing dito sa Silago, mayroon dito. Doon guys oh.
Surfing now, guys.
Doon banda guys. Eh, yung kasama ko yung anak ko guys. Doon kami. Ay, doon yung magsurfing guys. Kita nyo guys, ayan. Maalon guys. Sa sunod guys, magpunta tayo doon. Doon tayo magbibideo doon sa malapit. Tapos ipakita ko sa inyo yung mga may nagsusurfing doon. May mga nagsurfing doon, mga Pinoy, saka may mga Amerikano din. Amerikana, ganon. Kasi mayroon namang cottage doon guys. Doon lang sa tabi. Kaya yun, maraming ano, nagpupunta. Lalo na ngayon, maalon. Ayan guys, oh. Lalaki ng mga alon guys. Ayan oh. Kaya yan yung maganda daw guys. Lalo na pag April guys. Lalaki din ng alon. Ngayon, ano ngayon? January, February, maalon, March, maalon, April. Hanggang April pala to guys, yung alon.
Kaya yung mga mahilig mag-surfing, punta na kayo dito sa Silago. Nandoon yung magandang area pag susurfingan. Kami, hindi kami marunong mag-surfing, kaya dito na lang kami. Pa, pa ganun-ganun na lang sa alon. Ayan guys, ang lalaki ng mga alon guys. Oh, yung makapanood sa video na to. Oh, bago ka pa lang sa aming munting channel, ah, mag-subscribe ka na para makita mo naman yung mga ano, mga i-upload ko na mga video. Sa sunod guys, may video tayo. Pag hindi na maalon, doon tayo sa malaking bato. Natawag dito sa amin na malaking bato. Tapos pinangalanan nila na Biladarak. Ngayon, di pa tayo pwede magpunta doon guys kasi ano, hindi kaya. Malalaking alon doon, masisira yung bangka natin. Makikita nyo yung ano doon guys, yung batong dako. Sa sunod na mag-video ako, mag-vlog, doon kami. Akyat kami doon guys. Isama ko doon yung kapatid, yung asawa ko, tapos yung anak ko. Sama ko doon. Doon tayo mag, ano, tingnan natin guys. Maraming ibon pa naman doon guys. Tapos maraming ahas. Sunod. Sa sunod guys, i-ano ko yon. Ngayon dito lang muna tayo. Tapos is i-share ko muna, ko muna sa inyo yung area na saan yung magsusurfing doon. Maganda yun guys, magpunta lang kayo dito sa Silago. Ah, mahanap nyo yung ano, may, may mga ano naman tayo doon sa ano natin, doon sa proper, makikita naman na uh, kung saan yung area, na saan yung pagsusurfingan. Tapos magtanong-tanong doon. Kasi alam naman nila yon. Kayong mga mahilig mag-surfing dyan, punta na kayo dito. Ayan. Kaya yun, hanggang dito na lang guys. Kung bago ka pa lang sa aming channel, mag-subscribe ka na at huwag mo na rin kalimutang mag-share at mag-like para, para lagi kang updated sa aming mga video i-upload. Hanggang dito na lang tayo guys. Bye-bye!